Hoy, babae, huwag mo akong pinagtataguan ng pera kung ayaw mo masaktan.
Tarantado ka? Alam mo, sisig-sisi ako na tinutulungan kita eh. Bakit? Kung may problema ka? Saan ka pumupunta? Di ba sa akin? Pati asawa kunin mo? Anong klase na kapatid ka?
Ah, Tons, may gusto sana akong ipagtapat sa'yo.
Ano yun, Eliza?
Sana mapatawad mo ko.
Hindi kita maintindihan. Anong ibig mong sabihin?
Hindi mo talaga tunay na anak si Denise.
Nahibang ka na ba? Hindi kita maintindihan. Anong pinagsasabi mo?
May nakarelasyon akong iba. May mahal akong iba.
Ha? Eliza, hindi kita maintindihan. Sino?
Ako, tol.
Eliza, ano to? Rex? Hayop ka? Kapatid pa naman din kita? Tapos natarantado mo ko, ha? Rex naman!
Hoy, Ulul, huwag mo isisi sa akin yung pagkukulang mo sa asawa mo. Akong pinili niya dahil siguro mas magaling ako sa'yo.
Tarantado ka? Alam mo, sisig-sisi ako na tinutulungan kita eh. Bakit? Kung may problema ka? Saan ka pumupunta? Di ba sa akin? Pati asawa kunin mo? Anong klase na kapatid ka?
Bakit? Sinabi ko bang tulungan mo ko? Nanghingi ba ako sa'yo ng tulong? Nagkulang ka sa asawa mo, kaya sa akin niya hinanap.
Alam mo, wala ka ring utang na loob yan, ano? Alam mo, Rex, nagsisisi ako naging kapatid kita. Lalo ka na. Simula ngayon, umalis na kayo dito sa pamamahay ko. At ikaw, babae, di mo makakasama yung anak natin. Dahil di mo deserve. Hindi ka na kontento sa akin? Umalis na kayo dito! Alis! Sige na! Tarantado to.
Papa, okay lang po ba kayo? Totoo po ba yung sinabi ni Mama?
Uh, anak, Oo, totoo. Pero anak, ganun talagang buhay, ha? Minsan, nasa taas, minsan nasa baba. Sa ngayon, anak, nasa baba si tatay. Basta anak, kung ano man yung narinig mo, ha? Tandaan mo, hindi man kita anak, pero sa puso ni tatay, anak kita. Mahal na mahal kita, anak.
Papa, mahal din po kita. Ikaw lang po akong gusto kong maging tatay. Wala na pong iba. Sana, Papa, maging happy ka na uli.
Hayaan mo, anak, lilipas din to, ha? Siguro, naging emosyon na lang si Papa, ha? Pero hayaan mo. Ah, bukas, wala na to. Basta anak, tandaan mo, ha? Mahal na mahal ka ni tatay. Ha? Andito lang ako lagi para sa'yo. Alam bang, bumangon ako sa umaga para sa'yo? Dahil ganun kita kamahal. Mahal na mahal ka ni tatay, ha? Huwag mo intindihin si tatay, ha?
Ano? Lasing ka na naman? Tanghaling tapat? Wala ka ng ibang ginawa kundi uminom. Ang sarap ng buhay mo eh, no? Baka naman balak mong kumilos. Tulungan mo akong kumayod.
Tingin two hundred.
Anong two hundred?
Bigyan mo na ako. Alam ko meron kang trabaho dyan. Tingin akong two hundred.
Sa akin ka pa hihingi? Alam mo naman naghahanap pa lang ako ng trabaho. Alam mo, umuwi ka na nga doon. Simula nung sumama ako sa'yo, wala ka nang ibang ginawa kundi uminom. At pag nalalasing ka, nananakit ka pa. Ako lang ba yung kaya mo? Ha?
Hoy, babae. Huwag mo akong pinagtataguan ng pera kung ayaw mo masaktan. Ah! Ah!
Rex?
Ah!
Rex, ano nangyari sa'yo?
Ah!
Rex! Tulong! Tulungan niyo kami! Rex! Ano ba? Tulong! Dok, kamusta po yung lagay niya?
Ma'am, to tell you honestly, malala po yung kidney niya. Ah, this is the time siguro na pwede na kayong magpa-line up kasi medyo marami kayo eh. And only transplant can save him.
This time, ma'am, kakailanganin natin ng prayer. Malay nyo, magkaroon tayo ng donors.
Sige po, Dok. Aasikasuhin ko po lahat. Sana nga po magkahimala, magkaroon ng donor sa donor para sa kanya.
Sige, ma'am. Ma'am, ikot lang po muna ako, ho.
Diyos ko, kayo na po bahala. Sana magkaroon ng donor para kay Rex. Kamusta pakiramdam mo? Huwag ka masyadong gumalaw kasi sariwa pa yung mga sugat mo. Naoperahan ka na.
Operasyon? Ah, eh di ba mahaba ang pila doon? Paano ako nagka-donor?
Dinonate daw talaga niya yung kidney niya para sa'yo. Nag-compatible naman sa katawan mo. Kaya ginawa na agad ni Doc.
Ah, sino naman kayang mabuting tao ang tutulong sa akin? Eh, ang sama-sama ko. Sino naman kayang mabuting tao ang tumulong para madugtungan pa ang buhay ko?
Anak? Tons?
Tol?
Tama ka. Ako yung nag-donate ng kidney mo. Tama ka, tol. Ako nga. Ako yung nag-donate ng kidney mo. Tol, wala naman nagbago eh. Mag-utol tayo, di ba? Mga bata pa lang tayo. Tayo na yung magkasangga. Kahit na nawala na yung mga magulang natin, ibinilin ka sa akin na tayong dalawang magtulungan. Kahit na nasayo na yung pinakamamahal kong tao, okay lang para sa akin. Basta meron ka. Kahit na wala na ako, maging masaya ka lang. Tol, tandaan mo ha. Ganun kita kamahal. Mahal na mahal kita.
Tol, Sorry. Pagbigyan mo ako sana, makabawi ako sa'yo.
Matagal ko na kayong pinatawad. Kaya ngayon, magpagaling ka. Tayo, lalo na ako, may opera din ako.
Tons, sana mapatawad mo ako sa lahat ng ginawa ko sa'yo. At sana maging magkaibigan pa rin tayo.
Oo naman. Ano ka ba? Basta ngayon, tulungan natin makarecover yung kapatid ko. Tayo lang yung magdadamayan. Di ba, anak?
Wow, ang saya naman. Bati na lahat. Group hug!
Yeah. <laughs> Aray, ang sugat ni ni Papa. Hindi, okay lang. Saya ka ba, anak?
Opo.
<laughs> Ay, tol. Pagaling ka, ha.
Oo, tol. Maraming salamat.
Mahal ka namin.
Ano?